Malaking dagok ang naranasan ng komunistang teroristang grupo matapos ang sunod-sunod na military operation ng four I D sa Northern Mindanao at Caraga Region. Ito'y matapos umabot sa labing-anim na mga miyembro nito ang sumuko, dalawa ang nasawi sa engkwentro, habang dalawamput walo naman na mga baril ang nasamsam ng mga tropa. Noong Setyembre katorse, labing dalawa na C N T na pawang mga miyembro ng North Central Mindanao Regional Committee ang sumuko sa eighty-eight I B sa Barangay Bulunay, Impasugong, Bukidnon. Bitbit nila ang labing isa na matataas na kalibre ng baril. Sa kaparehong araw, dalawang C N T naman na pawang mga miyembro ng Sentro de Gravidad Westland, Northeastern Mindanao Regional Committee ang nagbalik loob matapos ang matagumpay na negosasyon ng mga tropa ng third Special Forces Battalion sa Barangay Boljoon, San Miguel, Surigao del Sur. Setyembre otso nang sumuko naman ang isang platoon medic at team leader ng Dismantled Guerrilla Front thirty, S R C Westland ng N E M R C sa thirty-sixth Infantry Battalion sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur. Bitbit nila ang tatlong baril habang nahukay naman ang dalawa pa sa Sitio Libas, Barangay Sibahay, Lanuza, Surigao del Sur matapos ang revelasyon ng mga sumuko. Samantala, sa area naman ng seventy-fifth I B sa ilalim ng four oh first Infantry Brigade noong Setyembre siyete, siyam na baril, iba't ibang kagamitang pandigma at supply ng C T G ang nasamsam matapos ang engkwentro sa Barangay Buloon, San Miguel, Surigao del Sur. Nasundan pa ito ng sagupaan noong Setyembre nuwebe kung saan nasawi ang isang Felipe Tejero Senior alias Reb O. Paulo, commanding officer ng Platoon siyete ng Dismantled Guerrilla Front nineteen ng N E M R C at pagkakuha ng isang M four rifle. Kinabukasan, Setyembre diyes, ay muling nagkasagupa ang dalawang panig na nagresulta sa pagkasawi ng isang Florencio Montella alias Atoy, political instructor ng R S D G ng N E M R C at dating sekretary ng Peasant Department White Area Committee sa Caraga Region. Nakuha rin ng mga tropa ang isang M sixteen rifle at iba pang kagamitan ng C T G. Ayon kay four oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Francisco Lorenzo Junior, matapos ang sunod-sunod na sagupaan, kaagad nakipagdialogo ang fourth Civil Military Operations Battalion at seventy-fifth Infantry Battalion sa mga residente sa kalapit na lugar upang matugunan ang kanilang pangangailangan at masiguro ang kaligtasan.
Hinihiling ko yung inyong kooperasyon, ang inyong pakikipagtulungan. Uh, yung buhay ng Sundalo ay nakasalalay sa kanila, no? Kasi kung ipagkakanulo nila kami, baka mapahamak kami. Huwag nang maniwala sa mga propaganda, sa mga agitation na ginagamit ng mga N P A upang sila ay magalit sa gobyerno at sumuporta sa rebelde.
Nabatid na noong Setyembre sais, sa ilalim ng thirty-six I B, nakuha rin ang isang mataas na kalibre ng baril at personal na mga gamit matapos ang engkwentro sa Sandayong, Barangay Kalatngan, San Miguel, Surigao del Sur. Una nang sinabi ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second na patunay ang nasabing mga tagumpay sa profesionalismo ng mga tropa upang mapanatili ang kapayapaan sa mga komunidad. Pinuri rin niya ang katapangan ng mga sumukong C N T na piniling iabandona ang walang katuturan na paniniwala ng C T G.
Uh, we're hoping that they will listen to the clamor of the community. Dili ni namo clamor lang, the clamor of the nation, of the, the, the Filipino nation, the clamor of uh, the community to uh, come down and uh, be part of uh, the nation building. Yeah, mura gid na amuhang uh, pangandoy o pangayo sila. I-open nila ilang mga ilang mga uh, kasing-kasing ug uh, utok nga pagrebelde dili ni mao tubag, no, sa atohang uh, mga issues. Uh, ang pagtubag ani mo ay atohang paglingkod o atong istoryahan, pangita og solusyon uh, ang atong mga issues and concerns.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.